Sa bayan naman ng Sibalom, sa lalawigan ng Antique, napadpad kami sa mayamang ilog ng Tipuluan na napagkukunan ng samot-saring uri ng gemstones o mga batong hiyas.
Oh, pabulat, pabulat. Ito na tubig para
Isa si Mang Liovic sa mga pinakamatagal nang nangunguha ng gemstones dito sa ilog.
sa identify.
Saan ka ba? Sa gilid lang ng ano? Ilog? Nangunguha? Dito?
Oh, dito lang.
Ah, dito lang.
Hindi, lahat na ilog.
Oo.
Kaya kung doon pa, malayo na.
Oo. Pati mga apo mo kasama mo.
Dito lahat na ilog, kahit saan may gemstone. Itong maliliit na mga malalaking kulay, mga malalaking bato na may mga kulay, yan ang tinatawag na gemstone.
Oo. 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 Gemstone. Ano?
So sa ngayon, tawag dyan ay semi-precious.
Oo. Oo.
Kasi hindi pa...
May jade ba dito? May jade?
Oh, meron, meron.
Ba't mo masabing maganda to? Paano? Dahil dito sa puti?
Hindi yan puti, that is violet.
Violet eh?
Oh.
<laughs> Okay.
Yan yung may kristal, oh.
So niyaya niya tayo dun sa tabing ilog kung saan nila kinukuha yung mga iba't ibang klase ng bato. At doon, nagkalat lang. Huhukain mo lang ng konti. Andun yung babasain mo para makita mo yung parang yung karakter, yung itsura mismo ng bato, lalabas. At doon sila nagtatrabaho. Doon sila nangunguha ng iba't ibang klase ng bato. Doon na mismo binibiyak kung kailangan biyakin yung bato. Hindi maganda, no?
Inuwi ni Mang Liovic ang mga tipak ng gemstone para gawing alahas at iba't ibang klaseng abubot.
Doon pa lamang sa bahay, doon sa bahay ni Mang Liovic, napakarami ng batong nagkalat. Merong natipak na, merong buo pa. Yung creativity ni Mang Liovic, makikita mo talaga na nagagamit niya yung mga gemstone para gumawa ng maliliit na parang souvenir. Nakakagawa siya ng mga maliliit na puno, malalaking puno. Andun yung iba't ibang shape na pwede ngang gawing souvenir ng mga bumibisita doon.
Sa akin sa
Taong 1994 nang mag-umpisa si Mang Liovic sa ganitong hanap buhay.
natutunan ko to kasi wala na akong hanap buhay.
Oo. Dati kayong
Dati na sa farmers lang.
farmers, tapos natuto nito.
So wala akong hanap buhay. So nakita ko ito sa gilid ng sapa, ng river.
Yung mga bato.
Ito yung mga bato. So sila ko aabot ang araw na pwede itong pagkakitaan.
Tapos, pagkakitaan. So ito na, ginawa niya ng ano.
So bumili ko ng aklat, nagbasa.
Oh.
So ang tawag niya sa akin dito is Mr. James.
Mr. James, gaano katanda na to?
Siguro mas mababa dyan, mga thousands of years.
Sa loob ng halos 2 dekada ng pangunguha ng mga gemstone, eksperto na nga raw siyang maituturing pagdating dito.
Ano dito ang gemstone dito sa mga to?
Lahat yan.
Lahat yan.
Ito ang jade. Yeah, bro.
Greenish, no? Green, no?
So ito ay tinatawag na jadeite.
Isa sa pinakamataas na quality ng jade.
Okay. Ano pa ho ang nandito?
Ito yung month of December, itong tinatawag na turquoise.
Turquoise.
Turquoise, December.
Turquoise, oh. Oo.
Yan yung birthstone ng December.
Ano pa ho? Ano pang...
Ito naman ang tinatawag nating black onyx.
Black onyx. Okay. High quality rin.
High quality rin yan.
Oh, eto, ano, mukhang marmol to.
No.
Anong tawag dito?
Marble is, ang hardness ng marble is 4. So ito is 7.
7. Mas matigas.
Like, mas matigas.
Oh, okay. Eto, ano tong finished product na to? Oh.
Itong finished product namin, halimbawa, ginagawa nilang souvenir, either giveaway sa kasal, birthday.
Souvenir. Oh, oh. Okay. Kasal. Okay.
Ito nagdepende yung hanap buhay namin.
Ah, ganda oh. No?
So ito tinatawag na turtle agate.
Turtle.
Turtle agate. Sa buong Pilipinas, kami lang meron eh.
Dahil sa yamang matatagpuan sa Tipuluan River, mas naghigpit daw ang lokal na pamahalaan ng Sibalom para masigurong ang bayan rin nila ang higit na makikinabang mula rito.
Alam ko saan dito? Dito yan. Kailan ho lumabas yung ordinance? Saka anong laman ng ordinance?
1998, October 21 to be exact, an ordinance number 12 series of 1998. This is an ordinance banning the hauling and or transport of these gemstones and semi-precious stones within the jurisdiction of Municipality of Sibalom. And
Covered ho ba yung mga small scale o mga truck-truck lang ang bawal?
hindi, actually, generally lahat po kasi basta unprocessed siya, talagang bawal pong ilabas.
Lahat.
So kaya po yung isa nating ano dito, nag-manufacture ng o nag-process ng gemstone, yun po yung allowed na ilabas ng Municipality of Sibalom.
Okay.
Kung mapagyayaman ng maayos ng isang bayan ang biyaya ng kalikasang naipagkaloob sa kanila, hindi na siguro kakailanganing ipagsapalaran ang sariling kalusugan, malamnan lang ang tiyan.